Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At oras po natin, alas dose ng madaling araw dito sa bansang Saudi Arabia, kung saan pauwi na tayo sakay at ang ating sinasakyan ngayon ay isang scooter kasi nga uh, wala tayong sasakyan, no? So ito po yung ginagamit ko papuntang work ay isang scooter po, no? So let's go, at habang tayo ay pauwi, try natin mag-video. At uh, syempre may shoutout sa nagbigay sa atin ng napakagandang lalagyan ng cellphone. Di ko po alam kung anong pangalan, pero maraming maraming salamat, no? Ayan, ina-adjust ko pa po. So let's go guys, at pupunta na tayo sa ating bahay. Ayan, yung kagandahan nito guys ay habang tayo ay uh, nagda-drive, pwede tayo mag-vlog or mini vlog. Ayan. So syempre, kailangan natin mag-video-video guys. Ayan. Ayan, napakaganda. Syempre maganda rin yung kuha natin dito sa ating camera. Ayan. So inshallah, sana hindi magalaw or hindi mahulog. Eh, alam mo naman. So ganito lang yung ginagawa ko guys. More than three months na. Ang gamit ko lang scooter. So malaking bagay na to, no? At syempre nakakatipid tayo. Kasi kung sasakay tayo guys ng taxi, every month guys is four hundred uh, real. So syempre mas okay yung ganito na nakakapag, nakakatipid tayo. Ayan. So sayang lang guys kasi hindi ko kayo ma hindi nyo makita yung front ko. Kasi nga naharangan siya. Pero inshallah, try natin na magawa ng paraan. Ayan. So habang tayo ay pauwi, ayan. Timing lang tayo guys kasi medyo maraming ano, maraming sasakyan. So di baling ano, matagalan tayo sa pag-uwi. Ayan. So ito try ko rin yung aking ano, yung micro micro microphone ko kung kukuha siya. So ito yung first mini vlog natin sakay ng ating scooter. So inshallah. So sana maging okay naman yung ating takbo. Ayan. Baba muna ako guys kasi medyo hindi tayo makagalaw. Tulak muna natin. Dami kasing sasakyan.
Ayan. So ayan. So ayan. Para makita nyo naman yung mga dinadaanan ko. Ayan. So let's go. Ayan. Kalahati lang muna. Takbo natin ngayon ay thirty-two. Ito lang guys. Mini vlog natin. First mini vlog. Ayan, medyo mahangin. Pero okay na yan. So ito yung kagandahan dito. Napakarami ng mga spot na magaganda rito sa Saudi Arabia. Ayan. So ganyan muna natin para kuwang-kuwa tayo guys. Ayan. Habang tayo nagda-drive. Ayan. Ayan guys. Kita nyo naman yung ating takbo. So smooth lang yan guys. So pasensya na kayo sa ating area. Medyo madilim guys. Hindi ko alam kung naririnig nyo yung boses ko. Ayan. Ayan guys, siyempre malapit na tayo sa ating bahay guys. Alhamdulillah. So Ayan, malapit na tayo guys. Pasensyaan nyo na yung ating mini vlog kahit na walang katuturan. At least na-enjoy nyo naman yung panonood nyo sa akin. Diba? Wala kasi akong sasakyan dito sa Saudi Arabia. Kasi wala tayong license. Marunong naman tayong mag-drive. Problema, wala tayong lisensya. So, may kamahalan kasi yung license dito sa Saudi Arabia guys. So, ayan. Napakalamig guys. Sobrang lamig. Dahil ano, malamig, taglamig kasi ngayon dito guys. Kaya malamig talaga. Ayan. So, every day, every day, araw-araw, ganito po yung aking routine, no? Mula pagpasok, pag-uwi, sasakay lang ng scooter. Malaking tulong na rin to guys kasi syempre hindi pa naman kami sinisita ng mga pulis. Pag uh, allowed pa sa aming mga ganito na hindi na kailangan ng mga license license. So malaking tulong na to. Ayan, nakita nyo naman yung takbo natin kanina, no? Ayan, medyo mabilis. Pero timing lang talaga guys. Ayan. So malapit na akong dumating guys. Konting tiis na lang. Ayan. Sa mga makakapanood po ng ating mini vlog, ayan, don't forget to like and share na lang po. Ayan, malaking tulong na rin po yun. Ayan. Pinaka-importante dito guys, yung pag-upload natin lagi sa ating Facebook page. Siyempre, para nang sa ganun, ay mapansin tayo ni Meta. No? Ayan. So, tayo, meron na rin tayong sweldo, pero may maliit pa lang. Kasi dahil sa mga star na sinisend ni sinisend. Ayan, karamihan sa star na nagsisend sa akin, galing kay Love. Ayan, ang ginagawa ni Love, naglo-load siya para mag-send lang ng star sa akin. So, very supportive na asawa talaga. So, ayan. So, ito na guys, malapit na ako sa aming bahay. Papakita ko sa inyo. Pero siguro sa labas lang, no? Kasi gagawa natin ng video yung ating tour house, inshallah. Magto-tour house tayo. So, nandito na ako guys. Alhamdulillah. Ayan. So, papakita ko sa inyo.
So guys, nandito na ako sa aming bahay. Ayan. So malaking tulong na rin tong ating scooter. So mega shoutout sa lahat ng mga viewers natin, no? Ayan, ito po yung aming bahay. Ayan. Ayan guys. Ayan, dito kami sa baba. sixteen thousand po. So babay na muna, hanggang dito na lang po. Thank you.